Magturok po tayo ngayon ng purga sa atin pong mga alagang baboy, mga ka-farmers. So ito po yung ating mga baboy. Mahigit isang buwan na po sila. Tapos, kailangan na po natin silang purgahin. Ulit. So, magpurga po tayo kada palit po ng feeds or pwede din po every month po tayo magpurga at saka magturok din po ng vitamins. So, ngayon, sisimulan na po natin sa pagpurga dahil ang kukulit na po nila. Ano man ni? Asos.
Pero pangitag bayan, ito mangita.
Ngita man ko. Walay bayad. Ayan, so ang dosage po nitong Ivermectin na ginagamit natin ay 1 ml per 33 kilogram po. So sa mga baboy na ito, 2 ml po yung ating tinuturok. So mahigit 30 kilograms na po sila. So 2 ml po yung ating tinuturok sa kanila. So ayan. Ang dudumi po nila, mga ka-farmers. So madali lang po mag-inject. Tapos isislante din po natin yung karayom or para magiging subcutaneous po yung paraan natin sa pag-inject. So, bali masikip po itong kulungan na ito sa kanila. Pagkatapos po natin silang purgahin, ililipat din po natin sila ng ibang kulungan. So, ililipat natin doon sa kabila. Maluwag po doon, mga ka-farmers. So, bali dito. Put a little bit na. Simula po silang matakot. Oh, ayan, nagtatakbuhan na po. Kanina, ginugulo niyo ako. Tapos ngayon, eh, takot pala kayo. Ika. Mahigit isang buwan na po sila. So, ito. Ang dudumi po.